Ako si Maria Venus Monteverde. V ang tawag sa akin ng mga magulang at kaibigan ko. Baby naman ang tawag sa akin ng aking mga kuya. 17 years old ako at kasalukuyang nag-aaral sa De La Salle University at nakatira sa isang exclusive subdivision sa Pasig. Sabi ng mga magulang ko, mga kapatid ko, pati mga kaibigan ko, kamukha ko raw si Marian Rivera. Pwede na akong ihanay sa mga artista pagdating sa kalidad ng kagandahan. Maputi, matangkad at gandang Marian Rivera. May dalawa akong kuya, sina Miko Monteverde at Mike Monteverde. Kambal sila. Nagtatrabaho sila sa kanya-kanya nilang kumpanya. Kahit ako'y 17 years old na, spoiled na spoiled pa rin ako sa mga magulang ko at sa dalawa kong kuya na hindi nagpapahuli pagdating sa kagwapuhan. May lahi kasi na Amerikano ang aming ama at ang aming ina ay purong Pilipina na sobrang maganda rin naman. Ako ay adopted lang ng aking mga magulang. May nag-iwan sa akin sa harap ng kotse ng mami at daddy. Pinag-awayan pa nga ako ng mom and dad kasi baka daw kaya ako iniwan sa harap ng kotse nila kasi anak ako sa labas ng dad ko. At napatunayan naman na hindi ako anak ng dad ko sa labas dahil pina-DNA test nila ako at dahil wala naman silang anak na babae, napagpasyahan nilang ampunin na lang nila ako. At habang lumalaki, nagiging kamukha ko na si mami kaya hindi mo mapagkakamalan na hindi nila ako anak. Ang mga kuya ko naman ay sa daddy namin nagmana. Kahit ako'y ampon, hindi nila ako tinuring na iba. Mahal na mahal ako ng mga magulang ko at mga kuya ko. Sila kuya pa nga ang nag-aalaga sa akin, nagpapaligo at naghahatid sa akin sa school nung ako ay bata pa lamang. Sikat ako sa school kasi nga isa sa pinakamayaman sa Pilipinas ang aming pamilya. Monteverde Real Estate ang isa sa madaming negosyo ng pamilya namin. Bata pa lamang ang mga kuya ko ay nagtitraining na sila sa pagpapatakbo ng mga negosyo namin. Habulin ng mga babae ang mga ito, pero sorry sila, hindi sila pinapansin ng mga kuya ko. Ngayon na senior high school na ako, ay mas sumikat pa ako sa school at lahat sila gusto akong kaibigan dahil gusto nila na ipakilala ko sila sa aking mga kuya.
Nginitian lang sila ng mga kuya ko ay masaya na sila. May mga flings din ang kuya ko na nung una'y okay lang sa akin. Pero habang tumatagal, naiinis ako sa tuwing nakikita ko ang mga mahaharot na babae. Hay naku, nandito na naman ang buwisit na GF ng Kuya Mike. Naiinis ako at biglang uminit ang aking ulo. Bumaba ako sa kotse na hindi ko pinansin ang kasambahay namin. Dumiretso ako sa kwarto ko at naghubad ng damit para magpalit ng swimsuit. Balak kong pagurin ang sarili ko sa paglangoy sa malaki naming swimming pool para mawala ang inis na aking nararamdaman. Saktong nakabihis na ako ng swimsuit at sexing-sexy talaga nang biglang pumasok sa room ko ang aking Kuya Mike. Venus baby! Natigil saglit ang Kuya Mike nang makita ko na nakasexing swimsuit. Pinaikutan ko lang ng mga mata ang kuya at nakasimangot na nakatingin sa kanya habang isa-isa niyang pinupulot ang mga damit na hinubad ko't nagkalat sa sahig. Baka mainit daw yung ulo ng baby namin. Sabay lapit sa akin at niyakap niya ako. Sanay na ako sa mga kuya ko na yumayakap sa akin. Walang malisya nung una. Pero ngayong dalaga na ako, may nararamdaman akong kakaiba sa tuwing yayakap sa akin kahit sino man sa dalawang aking kuya. Sino namang may sabi sa'yo na mainit yung ulo ko? Pagsusungit ko pa kay Kuya Mike. Baby, halata naman sa mukha mo na nasa pinto pa lang, kita ko na agad ang haba ng nguso mo. Eh bakit? Ano bang problema ng baby? Sabihin mo na. Nandiyan na naman yung GF mo. Baby, ex ko na si Angel. At isa pa, si Tita Marta ang pinuntahan niya, hindi ako. May pinag-usapan sila tungkol sa negosyo ni Tita Marta. Parang biglang nawala yung init ng ulo ko nang madinig ko ang sinabi ni Kuya Mike, kaya yumakap na rin ako sa kanya at inangat ang mukha ko sa kanya. Sakto naman na nakayuko ang kuya ko kaya nagkatitigan kami. Parang may iba akong naramdaman pero hindi ko pinahalata yun. Agad na lamang ako yumakap kay kuya at sa pagkakayakap ko ngayon, na out of balance kami. Agad kaming napahiga sa kama at ang posisyon namin talaga namang kinatuwa ko. Ah, salbahe ka, sabi ng Kuya Mike at bigla akong kiniliti sa bewang. Anong nangyayari dito? Sabi ng isang sumulpot sa pinto ng room ko na si Kuya Miko. Help! Kinikiliti ako ni Kuya Mike. Halika Miko, tulungan mo ako na kilitiin tong brat na to. Paglapit sa amin, tumayo si Kuya Mike habang buhat pa rin niya ako. Pinasa niya ako kay Kuya Miko na ngayon ay nakalapit na sa amin.
Nakaramdam ako ng init na parehas sa init na nararamdaman ko kay Kuya Mike. Bakit ganyan ang suot mo? Tanong sa akin ng Kuya Miko. Tumingin ako sa kanya at ngumiti. Balak ko sana mag-swimming kanina, kuya, pero nagbago na yung isip ko. Nasaan ang pasalubong ko? Tanong ko kay Kuya Miko. Galing kasi siya sa isang business trip sa Dubai, Italy at Spain. Isang buwan din nawala sa amin ng Kuya Miko. Kaya naman, sobrang miss na miss ko talaga siya. Nasa kotse po lahat ng pasalubong mo. Napalundag ako ng bahagya habang nakaupo sa kandungan ni Kuya Miko. At sa pangyayaring yon, alam kong parehas kaming nakaramdam ng init. Okay, maligo ka na at pupunta tayo ngayon sa kondo. Doon tayo matutulog ngayon. Mag-movie marathon tayo dahil wala ka namang pasok bukas sa school. Pwede kang magpuyat. Manood tayo ng movie kasama namin. Nagpaalam na ako kina Mami and Daddy. Sa tuwa ko, niyakap ko si Kuya. Pinaghahalikan ang buo niyang muka. Tumayo na ako at pumunta sa banyo. Careful, sabi ni Kuya Miko, sabay palo ng mahina sa aking likuran. Dahil excited ako, binilisan kong maligo para makaalis na kami kaagad. Paglabas ko, wala na ang dalawa kong kuya sa room ko. Simpleng dress na kulay old rose ang sinuot ko. Tama lang ang haba at talaga namang sexy akong tignan sa dress ko. Simpleng ayos lang ang ginawa ko kasi sa kondo lang naman kami pupunta. Pagbaba ko, nandun na sa sala ang dalawa kong kuya at poging-pogi sa kanilang simpleng suot. Baby, sabi ni ma'am, nagluto daw siya kaya kumain daw muna tayo bago umalis. Sabay-sabay kaming nagpunta sa pagkainan at nandoon na si Mami at Daddy at Tita Marta, ang bunsong kapatid ni Daddy. Natapos ang aming hapunan ng puno ng kulitan. Nagpaalam na kami kila Mom and Dad na aalis na kami. Pagdating namin sa kondo, ay naghahabulan kaming tatlo sa pagpasok ng room sa kondo. Dahil mabilis sa mga kuya ko, nauna na silang nakahiga kaya may naisip akong kapilyahan. Humiga ako sa ibabaw nila. Grabe, ang bigat mo naman, baby. Parang bato ang nakadagan sa amin. Ang sabi ni Kuya Mike. Umayos na kami ng higa at dahil sa ibabaw ako nakahiga pag-ayos nila, ay napunta ako sa gitna at parehas silang nakayakap sa akin. Baby, bakit ang tagal mo mag-18? Sabi ni Kuya Miko na para bang hirap na hirap habang ako ay nakahiga sa gitna nila at parehas na nakaharap sa akin at ramdam na ramdam ko ang kanilang mga pinakatatago. Parehas iyong nakadikit sa akin.
Mga kuya, magluto muna ako ng midnight snack natin, pati na rin popcorn para sa movie marathon. Paalam ko sa kanila. Dahil pinagpawisan ako sa pagluluto, naisipan ko na rin mag-shower sa common bathroom ng kondo. Paglabas ko, nakabathrobe lamang ako. Pagpasok ko sa room, dumiretso na ako sa walk-in closet ni Kuya Miko. Isang t-shirt ang kinuha ko na parang dress ko na sa haba. Paglabas ko, nanonood ng basketball si Kuya Mike. Inagaw ko ang remote at nilipat sa cartoons. Nagalit si Kuya Mike na parang bata. At sakto naman na lumabas si Kuya Miko galing sa banyo at tanging towel lamang ang suot niya sa bewang. Agad siyang lumapit sa akin at kinuha ang remote. Basa ka kuya, tanggalin mo nga yung towel mo, nababasa ako. Okay, sabi niya at biglang tanggal ng towel. Nagulat ako sa ginawa niya. Hindi ko akalain yun. Naagaw naman ang pansin ko nang may nadinig akong babae na parang may lumalabas na ingay sa lalamunan. Hirap na hirap na dumako ang mata ko sa TV at doon ko nakita ang babae at may kasama itong lalaki. At hindi ko na nga namalayan na si Mike at Miko ginagawa na ang bagay na napapanood sa TV sa akin. Hindi ko na rin napigilan ang aking sarili at nagugustuhan ko ang ginagawa nila sa akin. Hindi ko na nga malaman kung saan ko ibabaling ang aking ulo dahil sa ginagawa nila. Hindi ko maintindihan kung anong aking nararamdaman. Wala na kaming pakialam ng mga oras na yun. Wala na kaming pakialam sa paligid. Basta ang alam lang namin, masaya kami sa ginagawa namin. Patuloy lamang ang kambal sa ginagawa sa akin. Hanggang ilang oras, pare-parehas naming narating ang dulo. Hindi lang isa, kundi dalawang beses na naaabot namin ang dulo. Nagising na lamang ako na nasa gitna pa rin ako ng kambal. Good morning, baby. Bati sa akin ni Kuya Mike, sabay sapo sa mukha ko at naglapat ng matagal ang aming mga labi. Ito yung unang beses na hinalikan ako sa labi ng matagal ni Mike. Habang si Miko naman, naku, hindi na naman napigilan ang sarili. Heto na naman siya, ginagawa na naman ang bagay na makakapagpasaya sa amin. At dahil nga katabi lang namin si Mike, nainggit na rin at ginaya na rin si Miko.
Magkakambal nga talaga sila. Pero masasabi ko na talaga namang napapasaya nila ako. Gustong gusto ko ang ginagawa nila sa akin. Hindi ko na rin kayang pigilan pa ang aking sarili at talagang nahulog na ako sa kumunoy ng pagkakasala. Wala na akong ibang iniisip kung hindi ang marating namin ang dulo. Hindi nga nagtagal. Tagumpay naming narating yun. Pare-parehas kaming masaya nang kami ay makarating doon. Isang buong araw at gabi kami nila kuya sa kondo na walang ginawa kundi gawin ang bagay na iyon. Kaya pagdating ng Sunday ay tanghali na, tulog pa kami. Kung hindi pa tumawag si Mami sa cellphone ni Kuya Miko, hindi pa kami gigising. 3 p.m. na ng hapon nang maisipan naming lumabas ng kondo para pumunta sa isang mall. Kumain kami at nag-shopping. Halos gabi na nang kami ay nakauwi ng aming mansyon. Kumain kami ng hapunan ng sabay-sabay at pinag-uusapan nila Ma'am, Dad at mga kuya ang nalalapit kong debut. Sabi ko, ayoko nang magarbo. Gusto ko simple lang. Pero hindi pumayag ang aking mga magulang at ang aking mga kuya. Kaya naman, sila ang nasunod. Lumipas sa mga araw at debut ko na nga. Sa isang sikat na hotel sa Makati ginanap ang aking kaarawan sa pagmamay-ari rin ng aming pamilya. Lahat ng mga kaibigan ko ay invited. Tuwang-tuwa sila dahil nakita nila ngayon ang aking mga kuya na gwapong-gwapo sa kanilang mga suot na Amerikana. At syempre ako naman ay parang isang prinsesa sa ganda. Lalong lumutang ang aking kagandahan sa gown kong suot na gawa ng isang sikat na fashion designer na galing pa sa ibang bansa. Natapos ang debut ko na sobrang saya. Inabot ng madaling araw ang kaganapan, kaya ako naman nakatulog na agad sa room ko pagkatapos kong magbihis. Pagkagising ko, nakita ko nakaimpake yung mga gamit ko. Ginising na lang ako ng isa sa mga kasambahay namin na pinapapunta sa room ko para ayusin ang mga gamit ko. Ma'am Venus, kanina pa po kayo hinihintay ng mga kuya mo sa ibaba ng hotel. Nang madinig ko yun, agad ako nagtungo sa banyo para maligo. Nang matapos ako maligo, nag-ayos ako't bumaba na ako para puntahan ang aking mga kuya. Isang mini dress ang aking suot. Paglabas ko sa elevator, nagtungo ako sa resto kung saan naroroon ang aking mga kuya. Pagkakita pa lang sa akin ng mga ito, ay isang napakagandang ngiti ang kanilang binigay sa akin. Paglapit ko sa kanila, agad ako yumakap at humalik sa kanilang mga pisngi. Nag-order kami ng pagkain at sabay-sabay kaming nagtanghalian. Oo, tanghalian na kasi madaling araw na kami nakatulog kaya tanghali na akong gumising.
Pagkakain namin, umalis na nga kami. Akala ko uuwi na kami, pero sa private plane namin kami nagpunta at napatingin ako sa dalawa kong kuya para magtanong. Pero tingin ko pa lang sa kanila, alam na nila na magtatanong ako. Well baby, pupunta tayo sa Palawan. May business trip kami doon. Total wala ka namang pasok. Isasama ka na namin. Pagdating namin sa Palawan, may nakaabang na susundo sa amin. Sa isang private resort kami tumuloy na pag-aari ng aming pamilya. Tanging mga caretaker lamang ang naroon, pero sa umaga lang sila nagpupunta. Sa gabi ay umuwi sila sa kanilang pamilya. Nang maihanda ng mag-asawang caretaker ang mga kakailanganin namin, umuwi na sila sa kanilang bahay na hindi naman kalayuan sa resort namin. Nagbilin lang ang mag-asawa na kung may kailangan, huwag mag-atubiling tawagan sila sa cellphone para matugunan kung ano ang kailangan namin. Sige po Mang Ray, Aling Nida, kami na pong bahala. Dahil nandito naman kami, pwede kayong mag-day off mag-asawa. Sabi ni Kuya Miko. Maraming salamat po, Senyorito Miko. Walang anuman po, Mang Ray. O sige na, mauna na kami, senyorita, senyorito. Pagkatapos namin maghapunan, nagunahan kaming pumasok sa master's bedroom. Pagpasok pa lang namin sa room, hinila na agad ako ni Miko at agad sinakop ang natural na mapupula kong labi. Samantalang si Mike naman nagpunta sa likuran ko at ako'y niyakap habang inaamoy-amoy ang aking buhok. Hindi na kami nagpaligoy-ligoy pa at ginawa na nga namin ang bagay na iyon. Sobra talaga ako nasisiyahan. Tuwang-tuwa ako ng mga oras na iyon dahil kasama ko ang dalawang gwapong ito. Hindi ko naman sila tunay na kapatid, kaya siguro okay lang tong ginagawa ko. Wala na ako sa sarili ng mga oras na yun. Talaga namang nilamon na ako ng init. Init na talaga namang lumukob sa buo kong katawan. At alam ko na maging ang kambal na ito ay talaga namang nag-aapoy sa init, kaya hindi na rin nakapagpigil sa mga sarili at nagawa ang bagay na ito. Pare-parehas kaming masaya nang marating namin ang dulo. Walang pagsidla ng kasiyahan namin. Ngunit nang matapos kami, bigla na lamang ako nawalan ng malay. Dala na din siguro ng puyat at pagod sa biyahe, kaya hindi na kinaya ng katawan ko at kusa na ako nakatulog. Paggising ko, mukha ng kambal ang bumungad sa akin.
Baby, you're awake. Tinakot mo kami. Muntik ka na naming isugod sa hospital kasi bigla ka na lang nawala ng malay. Isusugod ka na sana namin. Buti na lang, naisip muna naming tawagan si Tito Gary at Tito Jerry para magtanong kung anong dapat gawin namin sa ganitong sitwasyon. Si Tito Gary at Tito Jerry ay kambal din, nakakabatang kapatid ni Daddy at isang babae lang din ang kanilang asawa na si Tita Menchi. Kaya sila Tito ang tinawagan namin. Nangyari na kay Tita Menchi ang nangyari sa'yo. What? Grabe naman kayo. Bakit nyo naman sinabi sa kanila ang nangyari sa atin? Nakakahiya tuloy. Bakit pa kasi ako nawala ng malay kanina? Baby, wag ka nang umiyak. Alo sa akin ni Miko. Nagluto ng pagkain namin si Kuya Mike. Sa dami ng niluto niya, akala mo'y wala nang bukas, eh tatlo lang naman kaming kakain. Lumipas sa mga araw at hindi namin tinigilan na gawin ang bagay na yun sa lahat ng sulok ng bahay at sa paligid ng villa namin ay ginawa namin ang bagay na iyon.